Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyo lahat. This is your guest, Mama Maestra Ganda Channel, a faith healer, also Matarder. So ngayong hapon na to, tingnan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a Archanghel Michael messages for the sign of Pisces. So Pisces, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayong messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Pisces ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the question bell for more videos update because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Pisces? So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Pisces ang ating mga gilap? Archanghel Michael messages. Alamin natin at hagilapin natin ang mensahe ni ating Archanghel Michael. Ano kaya gusto sabihin sa inyo ng ating Archanghel Michael? And there's a new beginning and fresh start. Magkakaroon ka ng bagong simula at panibagong mukha. Charis. Over, panibagong mukha. No, and there's something guarded and protected. No, protektado at ginagabayan ka ng ating angel spirit. No, bibigyan ka ng panibagong simula dito, no? Maaaring babaguhin nyo naman yung mga bagay na nakagisnan at nakagawian. This is something guarded and protected, pinoproteksyonan at pinangangalagaan. And there's a go forward fearlessly. No, go forward fearlessly na magpatuloy ka na walang kinakatakutan, walang kinikilingan. No, servisyo, totoo lamang, Charis. No, kailangan magpatuloy ka na walang pangamba. And there's an eternal love. Ay, taray, may everlasting promises, pasabog, na may pangmatagalang pag-ibig. No, na magpapatibok sa pihikang puso mo. And this is something your children are watched over by angels, no? Ginagabayan daw ang iyong mga supling, no? Ang iyong mga anak, no? Ng ating mga gabay. And this situation is already resolved. No, tatapusin na or tapos na nga ba, no, ang mga yugto ng kahirapan at mga yugto ng mga Ng mga taong mapanira, no? Alamin natin yan. So let's see what is additional messages with an angel spirit. Oh my God. Unang baraha, binibigyan ka ng pasabog. The Devil card. My goodness. Oh my God. This is something a black magic involved, a toxic energy, or a negative energy. Alamin natin yan. Angel Spirit, please give me information po. And there's a Seven of Cups, no? Confusion. No, maaaring ginugulo ka. Or maaaring itong tao na to ay nanggugulo sa buhay mo. There's something, the Fool card, huwag kang nagtitiwala. No? Kailangan mong, kumbaga, proteksyonan yung sarili mo. And there's a Nine of Cups with an offer. No? Even sa mga offer ng pagkain, inumin. No? Mag-ingat ka. No? There's something, an offer for proposal, engagement, promotion, and other side, no? Mag-ingat ka dito. There's a Nine of Cups na maaaring magkaroon ng apology, no? Hingi ng tawad for you. And there's a Six of Pentacles, there's a giver receiving something by the universe. Pwede ka magpatawad pero wag ka ulit magtitiwala. Let's see what is additional messages. And there's a King of Swords, stop the pattern. Putulin mo na yung mga walang kaugnayan sa'yo, yung lalong-lalo na ang minsang nang nakasira sa buhay mo. Now, what is the Devil card? Alamin natin bakit nandito ang Devil card. There's the Queen of Swords. Clear the boundaries. No? Linisin mo yung magsisilbing negatibo sa buhay mo. No? Mag-set ka ng boundaries, mag-set ka ng solid boundaries, no? Nang sa ganitong blockages na to, hindi na makapasok sa landasin mo. And there's a Ten of Pentacles with a long-term success and long-term investment. Magkakaroon ka ng financial security, pangmatagalang financial windfall. Oh my God. So let's see what is additional messages. There's a Fool card represented by the Hierophant for lesson learned. Matuto ka na, no? Sa mga lessons, sa mga pinagdaanan mo, no? Huwag ka na ulit magtitiwala, no? Dahil susubukan ang pagiging marupok mo dito. And there's a Five of Swords in reverse, something a fair fight, magiging patas ang laban dito. No, magiging maganda na ang eksena dahil malalaman mo na kung sino yung totoong may sala. Ay. And there's a Five of Pentacles, something na maaaring makakaranas ka ng financial loss or financial crisis. Or some of you guys na maaaring maging balanse na, no? Kumbaga ngayon mag-iisip ka na na umiwas sa mga utang-utang, no? Sa mga bagay luho. Ngayon, kumbaga mag-iisip ka na mag-ipon muna bago ka bumili ng bagay na gusto mo, no? Iniiwasan mo naman pangutang, no? Anong nangyari kasi mayroon kang aasahan na pera. At the same time, itong aasahan mong pera, ipapangutang mo na. Kasi hindi dumating yung perang inasahan mo, ang ending. Nabaon ka bigla. So, kaya kailangan maging aware. No? And there's a page of listen to your intuition. Makinig ka sa gut feeling mo. No? There's a something an inner voice. No? Maaaring ginagabay, sinusuportahan ka ng ating angel spirit na makinig ka. No? Putulin yung mga bagay at negatibong pupasok sa isipan mo. What is the Devil card? I request the Queen of Swords.
Represent with the Six of Cups, sabi ko na nga ba eh, there's something a past person or either a friend of yours or family, toxic family, no, nakasubaybay sa paligid mo. No, mag-ingat ka, no, umaaligid, nakakapasok sa inyong tahanan. No? Ang anay, and this is a Knight of Wands, something perseverance. No? Magsubaybay at pagtiyagaan mong bantayan, no? Dahil itong tao na to papasok to sa inyo, no? Or papasok ulit sa buhay mo, no? Para magbigay ng pabigat, no? Para hindi ka na muling makabangon, no? Nagbibigay siya ng pampamalas, no? And because this is something guys with the Queen of Cups, emotional killing, no? Para ma-depress ka, no? Para mag-isip ka. And there's a reward card, something trouble. Some of you guys, magkakaroon ka ng trouble, success, accomplishment, and there's a victory. Some of you may travel ka talaga international. And there's a Six of Wands for victory. Magtatagumpay ka. Gusto mong makaalis pero hinaharangan. But definitely, definitely guys, makakaalis ka pa rin. No? What is additional messages tayo pagdating sa outcome? There's a high priestess. Sabi ko na nga ba, may misteryo. No? May lihim na ginawa sa'yo. No? Maglinis-linis ka na sa bahay ninyo. No? Sa buhay mo. Dahil itong tao na to, binigyan ka ng sumpa o kamalasan sa inyong tahanan. No? Some of you mag-insenso ka. Syempre may orasyon yan, no? May orasyon yan binabanggit para kapag nag-insenso tayo, guys, hindi yung insenso, natural na insenso. May incense stick tayo na tinatawag. No? 9 na piraso nun kung gusto mo mag-devotion nun para mag-cleansing sa bahay nyo. No? May orasyon na binabanggit at binibigkas, no? Na Latin nang sa ganun basagin anumang uri ng negative na napapaloob sa inyong tahanan. Gusto niyo yon? Ganun siya. Kailangan niyong tuklasin at alamin niyo kung anong orasyon yon para nang sa ganun kayang-kaya mo na siyang basagin every moment, no? Nagbabasag ng ganun every first Friday of the month. So, kaya kailangan maging aware kayo sa lahat ng gagawin nyo. No? Especially, pwede rin yung dahon ng atis, no? Na, kumbaga, 9 na piraso, wag, kumbaga, haluan yung mga dry na leaves, not the same time yung fresh leaves para hindi mag-apoy ng bongga. No, ang gagawin niyo yan, kumbaga, parang papausukan niyo nang sa ganun, makatulong for you, no? Para ma-cleanse yung bahay niyo. Especially yung mga taong yung lagi kayong inaaswang, no? Kasi alam niyo guys, meron diyang mga mangkukulam na marunong, ano ha, may sa aswang, no? At nag-astral travel yan, no? Nagte-telepathy yan na para makita kayong galawan nyo. No? Some of you guys, kumbaga, magbibigay lang ako ng something na information sa inyo na madagdag sa kaalaman nyo. Maglagay kayo ng, kumbaga, sa bote or sa lalagyanan na malinaw, na maglagay kayo ng asin, bawang, no? Na fresh. Pag yung natunaw yung asin, it means there's a full of negativity, no? Na nasa angle na yon, nasa side na yon. So, kaya maging aware kayo ha, kasi itong tao na to nakakapasok sa bahay nyo. No, ginagawan kayo ng mga kung ano-ano pampamalas.
Additional messages tayo with an angel spirit. And because there is something the King of Cups, so there is a devoted supportive person, no? Kumbaga may taong sumusuporta, kumbaga may provider dito, or else you are provider, no? And there's a Three of Wands, there's a waiting for some waiting for ship, naghihintay ka na resulta, maaaring dumating na. Some of you makakapag-travel ka talaga, no? Kung hinihintay mo yung document, papers, legal matter, maaaring makuha mo. No? Maaaring mapasa mo. Some of you may mga visa, something like that, maaaring contract, makukuha mo siya. Hintayin mo lang. There is something and information with the Four of Pentacles, so something saving money. Protection at pangalagaan mo yung sarili mo dito. No? And there is an Ace of Wands. So something in new project, new plans. So, magkakaroon ng mga bagong proyekto, plano, no? At maaari magdala sa ito ng bagong simula. No, huwag ka mag-alala, mananalo ka at papanalo mo talaga to. Something, a new creative expression, something like ideas, no, perspective. And there's the Five of Cups, no, something disappointment. May mga bagay dito na panghihinayang or pagsisisi na maaaring nangyayari na, na kaya kailangan maging aware ka, ha. Kumbaga, there's a something losses. It's an opportunity to appreciate things, no? May mga bagay na inaalis, no? May mga bagay na tinatanggal sa buhay mo. Magpasalamat ka kasi instrument yon or plano ng ating Panginoon para hubugin ka or para malaman mo ang kahalagahan ng mga bagay na hawak-hawak mo pa. No? So let's see what is additional messages tayo for finances and career. So let's see. Ting! Charis. May pagkanan ting! Ay, pasabog ka doon. Let's see what is additional messages for finances and career. There's a Seven of Swords with sneakiness. So, some of you guys na maraming sinungaling. Manloloko, lalo-lalo na sa finances, no? Meron diyang bubuduling ka, palolokohin ka, mangungutang sa'yo tapos hindi ka babayaran. Some of you guys, no? And there's a Two of Swords, there's a decision that you need to make. So some of you guys, kailangan mo magdesisyon, kapain mo na, kilala mo na yung tao eh. Iwas-iwasan mo na, nauuto ka na naman. And there's a Nine of Cups with a wish fulfillment. So may mga bagay na matutupad mo na, na may mga bagay na may sasakatuparan mo na. No, alisin mo yung takot at pangamba mo dahil magtatagumpay ka. And there's a Page of Swords being curiosity. No, tuklasin mo yan, alamin mo yung mga bagay na magpapayabong sa'yo, na magpapaunlad sa'yo. No, so let's see what is additional messages. And there's a Three of Cups, something celebration. No? There's a lot of circle of friends, no, na lumalapit sa'yo. Mag-iwas-iwas ka, ha? May mga nambubudol dyan, mga kaibigan mo. And there's this Eight of Cups, so something moving forward, na makaka-move on ka na. From what? From the pain, Charis. Kumbaga makaka-move on ka na sa lahat ng mga pinagdaanan, no? Yung mga kahirapan, yung mga kagipitan, basta matuto ka lang sa leksyon na dala-dala na nakaraan. Ganun yon. What is additional messages for love life? Ano chika sa'yo ng ating about sa pag-ibig? There's an Ten of Swords, no? Lagi ka na lang sinasabotahe. No? Parang ayaw maging masaya ka. Yung ganon. Mga inggitera. And there's something that I don't want, something slow and steady. Slow down. No? Kailangan maging mahinahon ka. No? Tuklasin, makilalanin mo muna yung tao na to. No? Itong tao ba na to? Kumbaga, ipaglalaban ka. Laban na laban ba siya? No? Kumbaga, kung sakali may sisingit na ipaglalaban ka ba? Ganon.
And because there's something the Eight of Swords, no? There's a lot of toxic and negativities around you, no? Talaga napapalibutan ka ng toxic, no? Especially yung mga kapitbahay mong mga inggitera, no? Maraming ganyan, no? Parang konting makuha mo lang, makabili ka na ng ganito, pinapansin na, pinupuna na, ganito, ganyan, no? Nakakapanginig ng laman, charis. So let's see what is additional messages. And there's a Nine of Pentacles with a blossoming, maaaring lumago at lumakas ng iyong finances, no? Maaaring gaganda na at magiging maganda na rin ang iyong pagsasama, pag-iibigan. There's a Four of Cups, something in reverse, something acceptance, no? Unti-unti mo nang matatamo, matatanggap, no? Lahat ng mga bagay na hinintay mo, no? The waiting is over. Ito na yon. There's a Temperance with a perfect timing, no? Makikilala mo na yung taong para sa'yo. Or either nakilala mo na siya, so kailangan mo lang magpakipot-kipot ng very light, no? There's something that Temperance, something at divine intervention na huwag ka masyadong, kumbaga ipahalata na patay na patay ka, no? Kaya kailangan na konting pakipot, konting kembot lang ng very light. Ganon. So let's see what is additional messages tayo pagdating naman tayo sa kalusugan mo. Pagdating sa kalusugan mo, there's an Eight of Pentacles, but focus, no? Mag-focus ka sa kalusugan mo. Diba? Masyado ka na parang nalilipasan ng gutom dito. Dahil dyan sa trabaho na yan. No? Masyado ka kasing ayaw mo magpastorbo, charis. And there's a Ten of Cups with happiness, magiging masaya at magiging maligalig ka na. No? Kumbaga, iba yung saya na nabibigay dito eh, no? Kaya magiging maganda ang kalusugan mo. And there's a Justice card. Huwag ka mag-alala, diba? Magiging maganda lang ang iyong kalusugan dahil may hustisya na. Ano man yung mga bagay na ginawa sa'yo, babalik sa kanila yan. No? Pag na-stress ka, madedepress sila. Ganun yon. Kung gusto nilang ma-stress ka, there's an anxieties, no? Some of you nagkakaroon ng sleeplessness and of course, worries, no? And overthinking. Huwag ka mag-alala. Nag-iisip ka pa lang sila, nai-stress na. Kaya kailangan mo, kapag ganyan nakaramdam ka ng something na nag-iisip ka na kung ano, na maligo ka, no? Para ma-refresh yung utak mo. Kapag hindi nawala, lagyan mo ng konting asin, nang sa ganoon, ma-cleansing ka at the same time, no? No, sabi nila, ma'am, wala po bang options, no? Pag wala pong dahon ng atis in case ano, pwede po ng dahon ng tanglad, lemongrass, no? Paano po, madam, pag wala pong lemongrass, asin na lang. Pag wala pong asin, no, magtantan, no? Yun lang ang option natin. And there's something a Wheel of Fortune, magiging maganda na kapalaran at of course, kalusugan mo, no? Some of you guys, suswertihin pa nga, diba? And there's a star card for healing and recovery, makaka-recover at magiging maganda na kalusugan mo, no? At maaaring masiresolba na lahat ng mga problemang pinagdadaanan mo. So let's see, what is additional messages naman tayo? Sige. Now with the magical fairy messages represent, with the magical fairy messages, let's see. Ting, charis. May pating, ting, ting na eh, no? Ting, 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 ting. So let's see, what is the magical fairy messages represent what?
And there's a new home, guys. Some of you magkakaroon ka ng bagong bahay, tahanan. And of course, there's something the sun. Maaaring may anak ka lalaki. No? Maaaring pinoprotection at pinapangalagaan daw ito ng Archanghel Michael. And your wishes granted, matutupad yung mga pangarap mo, pasabog ka at papabor sa'yo. Ang sitwasyon ng hinihiling mo ay maaaring abot kamay mo na na matatamo. Let's see what is the synchronicities represent what? For synchronicities represent with a sorrow. Naalisin mo yung lungkot-lungkutan, ha? Nagpi-feeling nega ka dito. No? At yung sinasabi, go forward fearlessly. Nangangamba ka, natatakot ka, pakawala mo. There's a raven. May aswang dito. No, may sa aswang yung gumagawa sa'yo. Sabi ko na eh. There's an incantation, so nalalaman niya lahat na nangyayari sa'yo at the same time. Nakakapasok siya sa bahay niyo. No? Kaya itong tao na to, maraming impormasyon na nalalagap sa inyo. What is additional messages with an angel spirit? And there's a close-up. No, bigyan mo ng protection yung sarili mo, guarded na protection at pangalagaan mo yung sarili mo. Bigyan mo ng distansya. There's something ego and pride. Alisin mo yung luho, bisyo. And there's a truth. No, ilalantad lahat ng katotohanan dito na dapat mong malaman. Malapit mo na malaman. So let's see what is additional messages with an angel spirit for Romance Angels. For Romance Angel for Mystic Love Oracle deck. Anxieties, I told you. Nagkakaroon ka ng anxiety, sleepless nights, no? Huwag ka mag-isip, there's a, I'm sorry. I told you, di ba kanina? Sabi ko na nga ba may hihingi ng tawad. Oh, huwag kang maniniwala, di ba? And because this is something divine intervention, I told you so. Kanina rin. Di ba, pinapaalalahanan kita na ano man yung mga bagay na gagawin, mababalik sa'yo. Ganun din siya. Kung iniisip niya mas stress ka, madedepress siya. Kaya kumalma ka. Huwag kang matatakot. You are protected. No, protektado ka. Naka-safeguard ka, Charis. Let's see what is the angel's number. Represent what? And there's a 1, 2, 3 with a good luck. No, may swerte. No, magiging maganda kapalaran mo. There's a spirit guides is on your back. No? You are on the right track. Someone from the other side has your back and encourages you to try your best. You will succeed. Observe your surroundings and communicate clearly. Be sure that everything will fall into pieces. So see, kumbaga siguraduhin mo lang na magiging maganda takbo ng sitwasyon mo dahil nasa likod mo ang ating mga gabay na sumusuporta at gumagabay sa'yo. No? Magtatagumpay ka dyan, lakas loob, harapin mo, kapalan mo yung mukha mo kung maaari. No? So let's see what is the money matter represent what? With the money matter represent, And there's a many choices. Wow, pasabog. No, hindi lang isa ang pagpipiliin mo, kundi marami. Ay, hindi ka sugapa niya, sis. Eme lang. And ang sinasabi dito, opportunities around me when you are in dilemma, around lead to room. Ay, ito na yon, no? Para pinagtatagpi-tagpi at pinagsasama-sama na lahat ng gusto mong makuha at matamo. No, marami talagang pagpipilian dahil deserve mo to. No? So let's see what is the what lies beneath with the hidden future. Ano yung mga bagay na nakatago sa harapin mong kinabukasan? And of course, guys, there's a gossip. Enjoy that gossip, no? Sabi ko na ba, eh, diba? Maraming nakasubaybay, maraming taong pinagchichismisan ka. And there's a red lipstick stains. Ibig sabihin dito, nahuli mo sa mga bibig nila, no? Meron kang, kumbaga, clues or something na parang ebidensya, no? Yung isa dyan nalaglag na. Parang sinabi, parang, ay, si ano pinagchichismisan ka, ay, si ano may sinasabi tungkol sa, mga ganun chika, diba? Ang lakas makamarites, ha? What is clarifying for love situation represent what? Ibig sabihin dito, enjoyin mo lang daw, no? Huwag kang magpa-apekto, no? Sa mga chismos at marites sa paligid mo. And because this is something gets with a whirlwind, don't get caught in the drama, choose peace, no? Huwag ka nang pumasok dyan sa mga gulo nila, no? May mga drama yan na MM, ganito, kunyari biktima sila, ganito, ganyan, no? Bigyan mo ng kapayapaan yung sarili mo. No, huwag ka nang pumatol sa mga issue-issue, no? Kasi dadamay ka. Mga, ano yan, ay manahimik sa buhay nila, eh, no? So let's see what is the shadow works represent what. And there's escapism, no? Relaxation facing reality. So see, kailangan mong kumalma, harapin mo yung katotohanan, no? Kailangan mong kumawala dyan sa mga kasinungalingan. Detach from daily struggles and relax, but don't use it form of avoidance, no? Kumbaga sinasabi dito na kailangan mo rin mag-relax, no? Harapin mo yung katotohanan, pero wag kang, kumbaga, makipag ano pa sa kanila, yung parang para lang may patunayan ka, makikipag-argue ka, no. Kumbaga, hayaan mo sila. No? Hayaan mo sila sa paniniwalaan nila, hayaan mo sila. Hindi mo kailangan patunayan yung sarili mo. Diba? Nakakaubos lang ng energy yon. What is the path of the light? Represent what? Hindi mo kailangan i-please yung sarili mo or kailangan mo patunayan sa kanila lahat ng bagay. Diba? Hayaan mo silang malaman nila yon sa ibang paraan. Hindi mo na kailangan i-show pa sa kanila. Wala ka namang kikitain sa kanila eh. Ganun yun. Diba? Hindi mo kailangan na ipangalanda ka sa ganito, ganyan, meron lang may masabi ka, para lang maging maganda paningin ng ibang tao sa'yo. No, hindi mo kailangan patunayan sarili mo. Diba? And there's something rebirth. This is the moment, no? Parang bubuhay yung katawan lupa mo dito. This is another chances or another second chances na magkaroon ka ng bagong simula sa sarili mo. Every day is an opportunity to fresh Start, I embrace the cycle of life, knowing that every ending is followed by a new beginning. In each moment, I am reborn, constantly evolving, and becoming the highest version of myself. So see? Kung dati nagpapa-apekto ka, kung dati naapektuhan ka, ngayon hindi na. 'Di ba? Hindi naman sila maganda, no? Hindi naman sila gwapo para maapektuhan ka. Ganun yun. Saka hindi naman, wala ka namang i-earn sa kanila, hindi ka na makikita sa kanila eh. 'Di ba? Continuein mo lang yung ginagawa mo sa buhay mo. May mga tao lang talaga na ganyan na i-drain ka lang, no? Kumbaga, i-discourage ka para mawala ka sa focus. Diyos ko. Masyado nang ano yung mundo. Huwag ka nang sumabay. And there's something yes or no, pick a card. No, nandito yung guys yung questions, no? Mag-isip na kayo ng questions sa request, nandito yung kasagutan sa lahat ng katanungan mo. No, there's a 1, 2, 3. And of course, kung ano yung pick na unang babagsak ay yung number 1, ang pangalawang babagsak ay number 2, ang pangatlong babagsak ay number 3. Okay? Ganun yon. So, pumili na kayo guys, at nandito na ang kasagutan sa iyong katanungan. Magsha-shuffle lang ako at mag-isip na kayo dyan. Okay? Nga pala guys, thank you pala sa walang sawang pagsuporta sa aking channel ha. Lalo-lalo na hindi nag-skip ng ads. Para na sa gano'n sa susunod, mas pasabog at dadagdagan pa natin yung mga baraha natin. No, mas gaganda ang reading natin kasi kumbaga may mga bago tayong baraha na parating, no? Dahil sa inyong masugid, no, na pagsubaybay sa akin, no, at pagsuporta sa akin na to, nandito na ang magagandang eksena at bibigyan ko kayo ng mas kakaiba pang mga mensahe, no? Sa susunod magkakaroon tayo ng 7 urgent message, no? 7 Archangels urgent message, no? Dati kasi meron na tayong message na gano'n, no? Ngayon ibubuksan ulit natin sa panibagong yugto, no? Dahil ngayon, ibabalik na natin sila. So, ito na. Yes or no question with a pick a card 1, 2, 3. Start with the number 1. And there's a no. Oh, magtantan. Burning through money, poor investment broke. O, iwasan mo mag-invest. No, iwasan mo magpautang. No, hindi na dapat hindi ka babayaran. Some of them lolokohin ka. And there's a no again. No? Blow up in your face, explosive combo broken. So see? Kumbaga itong tao na to, huwag ka magtitiwala. Lahat ng mga private na eksena mo, huwag ka nag-share. No? Dahil magugulat ka. No? Sasabog na yung issue. Ikaw yung laman ng kwento. Mag-ingat ka rin, ha? Dahil magugulat ka na lang na ikaw na pala ang pinupulutan nila.
And there's a no again. No? Oh my God. Huwag ka nagtitiwala, huwag ka nagpapautang. And of course, there's something no hidden dangers, it's stillness, proceed with the caution. See? May babala, may paalala, umiwas ka sa tao na to, umiwas ka sa mga bagay na wala kang kasiguraduhan na hindi mo lubos nalalaman yung kalalabasan. No, for example, guys, no, mayroon kang, kumbaga mayroong nilalapit sa'yo, pero hindi mo pala alam yung tungkol dito, yung tas ganito, ganyan, kumbaga, gustong pagtakpan, gustong ganito, ganyan, iwasan mo. No, iwasan mong pumasok sa ganyang issue. At the same time, wag kang, kung alam mong red flag na, alam mong may mga signs o signals na, umiwas ka. No, wag ka nagtitiwala. So guys, this is Archangel Michael Messages for the sign of Pisces. So Pisces, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kung hindi lamang po makaka-relate sa inyo, comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel. And hit notification bell for more videos update. Of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads. So ay pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat po. And see you the next video. Bye-bye and babush.